Hello guys! Ito nga po pala yung pinagawa ni Mami Juliet. Ito pa. Pinagawa ng pader para may privacy or sariling, ano bang tawag doon? <laughs> Actually, ha? Po pa pagawa po ito ni Mami Joyce. Tsaka, may ginagawa rin po ditong CR na pagawa rin po ni Mami Juies Vlog.
Mama, mama.